Hello mga ka-VA! Ako si Kristel Art at welcome sa aking channel. Kung bago ka dito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video tungkol sa virtual assistant. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang top 10 skills na dapat taglayin ng isang virtual assistant. Tara, simulan na natin! Number 1. TimeManagement. Bilang isang VA, napakahalaga ng TimeManagement. Dapat marunong kang mag-prioritize ng mga task at mag-manage ng iyong oras para lahat ng trabaho ay matapos sa tamang oras. Number 2, communication skills. Mahalaga rin ang mahusay na komunikasyon, lalo na't kadalasan ang trabaho mo ay remote. Kailangan malinaw at epektibo kang nakikipag-communicate sa iyong mga clients at team members. Number 3, technical proficiency. Kailangan marunong kang gumamit ng iba't ibang tools at softwares kagaya ng Microsoft Office, Google Suites, at iba pang project management tools tulad ng Trello at Asana. Number 4, organizational skills. Dapat ay mahusay ka rin sa pag-organize ng mga tasks at files. Ang pagiging organized ay mas makakatulong sa iyo na maging efficient sa trabaho. Number 5, problem-solving abilities. Bilang isang VA, madalas kang makakaharap ng iba't ibang challenges. Dapat ay mabilis kang makapag-isip ng solusyon sa mga problema upang hindi maantala ang trabaho. Number 6, attention to details. Importante rin ang pagiging metikuloso o masusi sa detalye, maliit man o malaki ang task. Dapat ay tama at walang palya ang gawain. Number 7, multitasking. Kailangan marunong kang mag-multitask, lalo na kung marami kang kliyente o projects na hinahawakan. Dapat alam mo kung paano mag-juggle ng iba't ibang task nang hindi nasasakripisyo ang quality. Number 8, adaptability. Ang pagiging flexible or adaptable ay isang mahalagang skill. Dapat ay kaya mong mag-adjust sa iba't ibang trabaho at mga pagbabago sa mga proseso o sistema. Number 9, reliability. Dapat ay mapagkakatiwalaan ka ng iyong mga kliyente. Ipakita mo na maaasahan ka sa lahat ng oras at kaya mong mag-deliver ng high-quality work consistency. Number 10, learning attitude. Ang pagiging open sa patuloy na pag-aaral at pag-i-improve ng iyong skills ay napakahalaga. Dapat handa kang matuto ng mga bagong bagay at mag-adapt sa mga bagong trends at technologies. At dyan nagtatapos ang ating discussion tungkol sa top 10 skills na dapat taglayin ng isang virtual assistant. Sana ay marami kayong natutunan. Kung may mga katanungan kayo o gustong idagdag sa listahan, i-comment nyo lang sa baba.
Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan. Salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na mga videos. Paalam!